Good evening po sa lahat. Ang ibalita ko sa inyo ngayon ay itong panahon ngayon sa amin. Dito. Nakatakot po at ang dilim ng kalangitan. Parang nagbabanta ng malakas na ulan. Ayun oh. Ang dilim-dilim. Kaya nagmamadali po akong uuwi na kasi baka maabutan ako ng malakas na ulan. Uulan po dito. Sa Japan, umuulan din. Ang dilim-dilim ng kalangitan. Kita niyo po, ang dilim, nagbabanta ng parang hindi maganda. Yan. Dilim-dilim. May balak uulan ng malakas. Takot-takot. Yan. Uwi na. Dilim ng kalangitan. Yun.
てかあれだよ、クレジットカードによるけど、でも大体のところはあれだよ。15日締め、翌月払いだから、今5月15かな。
Thank you for watching. Yan. Lakas ng amoy ng Mga munting kabahayan. Malapit na ulan. Ang dilim-dilim ng ulap. Bukas, malakas ang ulan. Kaya bukas, magla-live ko or magbibideo ko para makita yung ulan. Ay, sana nag-ano kanina. Ang daming, naamoy ko yung ihi ng aso. Ay, ihi ng aso. Amoy ihi. Yung mga aso dito, ang daming aso kasi dito. Pinag-ano nila yung, alam mo yung nilalakad. Pinaglalakad-lakad, nilalako. Kaya maraming ihi dyan sa mga poste-poste. Amoy ihi. Ayan, dilim-dilim ng kalangitan.
Dito, tahimik lang na lugar dito kasi hindi ito malapit sa, ano, talagang city. Medyo ano na to, mga sityo-sityo lang. Yung tinitirahan. Mga sityo-sityo, mga ano, ward, ward. Ward. At least makarating ako sa bahay na hindi pa umuulan. May juice box. Ayan. Okay, thank you for watching. Hanggang dito na lang ang aking balita. Bukas uulan po.